Welcome to Nestorlakay Channel. Nagluluto tayo ngayon ng sauce ng lulutuin natin para sa lumpiang togue. Ito po, ah, nilagyan ko po kanina ng tubig, bawang, sibuyas, nag, nagtimpla po tayo ng toyo, suka, paminta, nilagyan po natin ng asukal. Ito po yung sausawan na ginagamit din po sa mga kwek-kwek, kikiam. Nasarapan lang po kasi ako doon sa kinakainan namin ng lumpiang togue sa Sapa Tres, sa Rosario, Cavite. Ang ginagamit po niyang sausawan ng lumpia, ito po. Pwede rin naman po yung suka na may sili. At nilagyan din po natin ito ng siling labuyo. Lagyan po natin ng cornstarch. Ito yung gagawin nating sauce ng ating lumpiang togue. Mag-isa tayo ng bawang at sibuyas. Ilagay po natin ang kamote. Ilagay na po natin ang togue. Lagyan natin ng konting asin. Lagyan natin ng konting toyo. Lagyan natin ng konting tubig. May natira tayong ano, skinless longganisa. Isahog na din natin. May natira po tayong ulam natin kahapon. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Lagyan natin ng pamintang durog.
Tamang-tama na ang timpla. Maulan ngayon dito at kukuha tayo ng dahon ng saging. Doon po natin ilalagay ang ating napritong lumpiang togue. Meron tayong tanim na ano na puno ng saging sa maliit na paso. Kuha tayo ng dahon. Yan, umulan ngayon dito sa Imus. Pumitas tayo ng ano ng dahon ng saging at meron tayong sampung pirasong lumpia wrapper. Yung kalahati po ng nilutong lumpiang togue, ating uulamin, yung kalahati, iluluto po nating lumpiang togue. Ilang minuto na lang at malapit nang malutong ating togue. Yung natira nating ulam, pwede nating isahog sa ating mga nilulutong gulay. Luto na po ang ating ginisang lumpiang togue. Ibabalot na po natin ito. Yung kalahati po nito, ulamin natin ngayong tanghali. At yung kalahati po gagawin nating lumpiang togue. Maggagawa na po tayo ng lumpiang togue. Para sa akin, masarap ang lumpiang togue kapag may kamote, kahit konting kamote lang. Yung may natira tayong longganisa, ihalo natin. Sampung piraso lamang po ito ating gagawin na lumpiang togue. At meron na rin tayong nagawang sauce ng ating lumpia. Natapos na po tayong magbalot ng lumpiang togue at ipiprito na po natin ito.
Nakapagluto tayo ng masarap na togue sa halagang one hundred pesos ang budget. Ito, meron na tayong ulam ngayong tanghali at ang kalahati ay niluto nating lumpia. At nagluto tayo ng masarap na sauce ng ating lumpiang togue. Ang budget natin ay one hundred pesos. Dalawang balot na togue, forty pesos. Ang isang balot ay twenty pesos. Tas mayroong kamote. Yung natira nating ano, longganisa na ulam kaha-, kahapon. At itong kalahati, ginawa nating lumpia. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!